Magandang uh, araw po sa ating lahat, sa lahat po ng mga kasama natin na nakikinig sa ating programa. So, basahin ko po dito sa talata natin sa Aklat ng Juan, uh, Kabanatang nineteen, talatang dalawampu't walo, uh, from the book of John, chapter nineteen, verse twenty-eight. Alam ng Panginoong Hesus, sabi dito, no? Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. Kaya't upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya, nauuhaw ako. So, ito po ang maituturing nating ikalimang huling salita ng Panginoong Hesus sa krus. So, manalangin po tayo. Panginoong Diyos na dakila sa lahat, nawa ay ang mensahe na ito ng iyong ikalimang salita sa huling uh, pitong wika, Panginoon, na iyong binigay nung ikaw ay nakapako sa krus, ay magbigay, Panginoon, ng ganap at uh, tunay na mensahe na kung saan, Panginoon, mapupukaw ang aming mga isip at titimo sa aming mga puso, Panginoon. Patnubayan niyo po, Panginoon, ang iyong lingkod at ang programang ito, Panginoon, at sa pag-alala po namin sa iyong banal na salita. Purihin ka, pangunahan nawa kami ng iyong banal na Espiritu sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat> So, tunay nga po na ang kamatayan ng ating Panginoong Hesus ang siyang katuparan ng kalooban ng ating Ama na nasa langit, ayon sa pinangako niya sa atin sa kanyang salita. So, alam ng Panginoon sa oras na ito na ito na ang katapusan. At sinabi doon, no, upang matupad ang kasulatan, ang sinasabi sa kasulatan ay kanyang sinabi at sinigaw ang salitang nauuhaw ako. No, so, ang salitang nauuhaw ako ay maraming pagpapakahulugan na sinasalaysay sa iba't ibang mga kaisipan ng tao. So, Pero kung papansinin po natin, alam po ng tao, no, ng bawat isa sa atin ang kalagayan ng ating Panginoong Hesus. At hindi lingid sa ating uh, karanasan o kaisipan ang hirap ng ikaw ay matutuyuan ng lalamunan sa gitna ng init ng araw. So, ang kalagayan ng ating Panginoong Hesus sa oras na iyon ay tinuturing na mahirap at hindi kakayanin ng isang tao, no? So, yun ay alas tres ng hapon at naituturing nilang anim na oras na ng mga panahong iyon na nakapako ang ating Panginoong Hesus. At siya ay hinihingal, no? At bago ipako ang ating Panginoong Hesus, alam naman po natin na siya ay nanalangin buong magdamag. Alam naman natin na yon ang paghahanda ng Panginoong Hesus. Kung inaaral po natin ang salita ng Diyos, makikita po natin doon na matutuklasan na hindi po uh, nagkaroon ng kapahingahang pisikal ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng pagtulog bago man lamang po siya uh, ipako sa krus ng Kalbaryo. Yun po ang time ng ating Panginoong Hesus na siya po ay nanalangin ng mataimtim at nakipag-usap sa Ama. Kaya naman, masaklap at mahirap ang kalagayan ng ating Panginoon na siya po ay nagdanas ng pagpawisan ng kulay dugo at siya po ay pinarusahan at hinampas ng maraming uh, latigo, no? Koronang tinik at pagkapako ng mga bakal, no? Hindi lamang sa kanyang kamay, kundi pati na rin sa kanyang mga paa. So tignan natin yung kalagayan ng Panginoong Hesus sa oras na ito. So napakahirap po kung atin pong isipin, napaka-imposible na makakaligtas o mabubuhay ang isang tao sa loob ng isang araw o sa loob ng isang oras. At ito po ay naranasan ng ating Panginoon.
Ang lubos na pagkasakit at lubos na pagkapagod at pagkaubos ng dugo sa iyong katawan. So, balikan natin, no? Ito po ay uh, sinabi ng Panginoon dahil alam niya na matatapos na ang lahat. So, kung tayo po ang nasa kalagayan ng ating Panginoon, no? So, lalaban ba tayo, no? Kakayanin nga ba natin ito na nagawa ng ating Panginoon? Ito ay ginawa niya unang-una sa lahat para tayo ay maligtas. Ito ay ginawa ng Panginoon para tayo ay magkaroon ng pagkakataon sa pamamagitan ng kaligtasan. Ngayon, bakit marami pa rin ang, ang kaisipan, no, na pangkaraniwan lamang ang salitang ito ng ating Panginoong Diyos? At marami ang mga interpretasyon at mga kahulugan na ginagawa nila, no, na minsan ay nasosobrahan at napapalayo sa tunay na mensahe at konteksto na, itin- na pinaparating ng ating Panginoong Diyos. So, sa kalagayang ito, pinapakita lamang po ng ating Panginoon ay isang tunay na tao, na siya ay totoong may katawang mortal. At the same time, hindi lamang siya tao, siya rin po ay isang uh, tunay na Diyos at wala pong duda ron. Siya po ay ipinanganak ng isang tao at wala pong duda doon, no? So, sa, sa ilalim ng kautusan, Galatia four four, ang Panginoong Hesus ay pinanganak, no? At alam ng Panginoon, no, na kahit mahirap ang kaniyang sitwasyon, hindi niya pinagmalaki na siya ay uh, tao at Diyos. So, kung makikita natin, no, ang pinapakita dito, no, kung ating mas lubos na unawain, hindi nagkunwari ang Panginoon na siya'y nagdudusa sa oras na ito. Hindi nag, na, sabi nga ng iba ay nagpakitang tao ang Panginoon na siya ay uh, dumaranas ng kahirapan nang siya ay pinapako sa krus. Hindi po. So, maraming paniniwala noon na Ang Panginoon ay Diyos at siya ay may katawang tao. Bakit siya ay nananatiling nasasaktan at tila baga ay nagpapanggap lamang? So ito po ay maling uh, kaisipan, no? Huwag sana natin itong isipin, no? At ang mensahe sa oras na ito, no, sa salita ng Diyos, huling lima, panglimang uh, wika ng ating Panginoong Diyos, ang mensahe po na pinaparating sa atin, no, na ang Panginoon po ay tao na nagbuwis ng buhay. At unti-unti niyang dinanas yung sakit na binigay sa kanya ng tao. At ito ay ginawa niya para sa atin. So, bilang isang kinatawan at ating tagapagligtas, siya lamang ang maaring gumawa, no? At siya lamang, no, ang nagkatawan, at sabi nga siya ang dakilang kinatawan natin, no, re- representative na nag-alay ng kanyang buhay para sa atin, no? So wala na. Yun ang katotohanan na pinapakita sa atin. So ang iba sa atin, no, marahil hindi, sabihin niya, meron pa siyang dagdag, no? Nag-disagree na at nagdagdag pa. So ngayon ang hamon sa atin, no? Nagtitiwala ka ba sa ating Panginoong Diyos? At nawa tayo'y patuloy mag- na magtiwala sa kanyang mga ginawa. At ito po ay pinapatunayan at pinapa binibigyan ng pruweba ng salita ng Diyos. At wala nang duda doon, no? Marahil tayo minsan ay naghahanap pa ng ibang mga pruweba, no? Marahil tayo ay uh, pupunta pa sa ibang mga sources, no? Marahil ang iba sa atin ay matalino at maraming alam, nabasang libro. Pero sa Biblia, nandun na lahat ng patunay ng ating Panginoong Diyos ay siyang nag-alay ng kanyang buhay. So, purihin natin ang ating Panginoon at kung tayo man ay nakakaranas ng pagkauhaw, no, kung tayo man po ay nakakaranas ng Marahil tayo nauuhaw pisikal, marahil marami tayong hinihiling na mga bagay na wala tayo. Kung nauuhaw tayo sa material na bagay, nauuhaw tayo sa pinansyal na bagay, nauuhaw tayo sa emosyon, no? Nauuhaw tayo sa atensyon ng iba, at nauuhaw tayo sa mga bagay na makamundo, no? At sinabi ng ating Panginoon, kung naranasan niya, naranasan ng ating Panginoon ng mauhaw para sa atin, no? Ang mensahe sa atin sa oras na ito, kung tayo man ay nauhaw, huwag nating hanapin yung uh, fulfillment o yung pagkatanggal o pagkapawi ng uhaw sa anumang mga bagay o kaparaanan. Hanapin natin ito unang-una sa lahat sa ating Panginoong Hesus na nauhaw at nag-alay ng sarili upang tayo ay makainom ng tubig na kailanman ay magdudulot sa atin upang hindi na mauuhaw pa at hindi na tayo maghahanap pa ng sagot sa ating mga pangangailangan at mga kakulangan. Gaya ng isang Samaritana, no, na tinulungan ng Panginoong Diyos at pinakita ng Panginoon na sa pamamagitan niya, no, ang kung sino man ang iinom sa kanyang sa tubig na nagbibigay ng buhay ay kailanman ay hindi na muling mauhaw pa. So purihan natin ang ating Panginoong Diyos sa maikling mensahe na ito, at nawa po ay napagpala po kayo at nabigyan kayo ng kaunting kaalaman at mga katotohanan na nawa ay nagbibigay ng linaw at kalakasan at pagkapawi ng uhaw. No, purihin natin ang ating Panginoon. Maraming maraming salamat po, Diyos, sa oras na ito na kami po ay patuloy na tinutulungan mo, Panginoon. Pagpalaan niyo po ang ministeryo ng group na ito. Pagpalaan niyo po ang ikalimang wika na patuloy na binibigay niyo po ng paalala para sa mga taong nauuhaw at nangangailangan ng iyong tubig na nagbibigay ng buhay, Panginoon. Sambahin ka sa Espiritu at sa katotohanan. Luwalhatiin ka, Panginoon. Sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.